Hala, ang lakas ng ulan. Tingnan natin, be. Ayan, kayong dalawa dyan. Pasok, oh. Lakas ng ulan, kuyang. Kuyang.
Hindi ko kaya ako.
Oh, punta ka na sa baba. Ayan. Takot.
Oh.
Ayan nga, ayan. Kasi ulan. Takot sa kidlat. Ito, nagsisiksikan. Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oy, ten yun kanina. O, ten pala. Nandiyan sa ilalim mo. Ayan. Bilangin natin ha. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ang konti naman. Copper, ang konti, no? Yung mga copper kong duling. Yan, tinan nyo. Ano yung mata niya? Oh, asan ang mata mo? Ayun. Sige, tulog muna kayo dyan. Sino oras naman? Alas kwatro. Alas kwatro yung ulan. Bye-bye. Bye-bye. Tulog. O, sige, Beauty. Ano yan? Sobrang linis na yan, ah. Beauty. Bye, Beauty. Ubusin nyo yan. Madaming atay yan. Hindi pa inubos.